Good morning, guys. Ito ang aking alaga, si Pepe. Ayan, ilagay muna natin sa puno ng balingbing para mapil niya naman yung pag ano sa sanga. Ayan, nagpo-food tripping siya. Katatapos lang natin yan siyang pakainin. So, andito kasi kami sa Zapote, eh, marami rito mga puno. So, ayan, kita niyo, ayan, nasa puno siya ng balingbing. Ayan, daming puno. <laughs> So, ayun siya. Ayan, oh. Nginain siya. Nagpa-practice-practice na siya kumain ng solid. Pagka ano, sinusubuan ko na rin pa isa-isa. Pakonti-konti ng ano, yung sunflower seed. Pe! Pepe! Pepe! Pe! Pe! Pepe! Ay, ito, di magpapansin, no? Very busy sa pagtuka-tuka ay. So, ayun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Thank you for watching.